Good afternoon, mga ka-crabs. For today is vlog. Ayan. Bagong vlog, bagong pag-asa na naman tayo, mga ka-crabs. At ngayon ay mangingilaw kami ng, anong pailawin natin ko?
Palaka.
Palaka. At yung karas-karas. Wala kasi kaming ulam ngayon at kaya ngayon ay mangingilaw muna kami sa ilog at tara. At ayan, at nandito na kami sa spot kung saan kami maghahanap ng mga palaka o palakang bukid. At ayun, sa unang baba pa lang natin ay may nakita na tayong dalawang karas-karas. Ayan, ako na.
Ito po, oh.
Ilan piraso?
Yung isa.
Tatlong piraso. Yun pa yung isa, oh. Sa butas. Hulihin ko na ito. Eh. Yan. Oh.
Liit naman yung isa.
Ayan, oh. Ayan.
Unang baba. Ito pa, oh.
Ayun. Halos dikit-dikit lang. Swerte. At ayun, sa loob pa ng butas. Ay, di nahuli. At ayan, at lilipat tayo ng panibagong spot. Medyo mahina dito sa kabila. Dito rin tayo sa kabilang ilog. Ayan. Meron dito, may crabs pa tayong ano. Wow. May crabs pang nakabitin. Ayun, narangan ko na ng gulok.
Oh, duk mo.
At yan, parang wala tayong makikita ngayong palakang bukid. Puro mga karas-karas ang ating nahuli. Okay lang yan. Pang-ulam na rin yan. Yun. Ayan. At ito na po yung aming nahuli, mga kakrabs, na pang-ulam. Bali, si anak ng kakrabs ay nagpapadikit na ng apoy. Bali, ang kakrabs ay lilinisan lang natin at saka ay lalagain para may pang-ulam na tayo.
At ito na, mga crabs, yung ano, ating niluluto. Bali ang karas-karas. Ito na. Salang natin dito sa ating mahiwagang kalan. Ayan ka crabs. Bali isang kaldero din. Yan, abangan na natin yung pagluto para makakain na tayo. At yan mga crabs, at naluto na yung ating karas-karas. Grabe yung taba niyan. At yan si kanak ng kakrabs ay naglagay na ng suka. At yan, at kakain na kami mga crabs, at maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta sa Crabs TV at sa mga walang sawang nanonood ng video ko. Salamat po at hanggang dito na lang mga crabs, at tara, kain po tayo.